Pinakuluan na yan, ano, Christian, ano? No?
Oo, itong isa.
Kaya masyado malambot, no? Ayan, pinaliguan na tayo, guys. Ang usok dito. Pero okay lang.
Pwede na!
Kumain kami kanina, mga katukad friends, ng isaw dito sa aming ninong at ninang. So, yung nagluluto ngayon, bago kong nakilala, taga-luto, pamangkin kaya. Pamangkin ka ni ninong, ninang, ano? Ano-ano kanila? Tagaluto? Kamag-anak? Trabaho. So, yun, sa pangalan niya si ano, si Christian Maka, ano yun? Makatigib.
Paano masabi?
Ayun. Ano rin probinsya mo? Ah, Bisaya. Ah, Bisaya. So, yun. So, si Christian ay taga, ano daw? Taga Dumaguete. Christian, ano siya? Bisaya. Matagal ka na rin dito sa ano? Sa Manila? Ilang ano? Araw, buwan, taon? Ah, 5 buwan ka na. So, ayun guys, nangangamoy ano na tayo. Nangangamoy barbecue na tayo. Ano yung ano, babae doon, mama mo? Ano?
Kasama ko lang.
Ah, kasama mo lang. Kala ko mama mo. Ah, pumunta ka lang dito sa Maynila na ano? May kasama rin.
Oo, nandito yung mama ko.
Saan?
Nandun lang sa Tatalon.
Tatalon? O, shoutout mo si mama mo. Shoutout ka kay mama mo. Papa mo, kapatid mo. Habang nagluluto ka dyan.
Bakit kaya ganun mga katukad friends, ano? Kapag marami na kasi ako guys na ano, na naka-encounter na mga galing probinsya, pero hindi naman lahat guys. Pag gumagawa ako ng content na mga ganito, tapos may na kita ako na nagluluto na mga galing Bisaya, Visayas. So nandoon yung ano, yung konting hiya. Pero siyempre baguhan lang guys. Pero naiintindihan natin
Oh my God!
guys, hindi yan katulad na atin na tayo ay talagang mga nilumot na dito sa Maynila sa sobrang tagal. <laughs> Sobrang tagal. So napakasarap guys ng ano, ng barbecue ni Naninang.
Sana all.
Ayan. Tapos yung sauce niya guys, ayan, sarap oh. So malasa siya mga katukad friends. Makikita ninyo guys ang barbecue ni Naninang dito mismo sa may ano, sa may Colt Line. Ayan, pakikita ko sa inyo, no. Ayan. Ayan. Yan, tapat lang ng Colt Line guys. Ayan, nandito yung pintuan. So dito nagtitinda ninang namin ng mga merienda. Ayan. Matagal na itong pagtitinda ni Naninong dito sa lugar na to. At marami talaga guys na kumakain dito. Ang kagandahan dito mga katukad friends, ano, hindi lang sa abot kaya ng bulsa, kundi talagang malasa yung ano. Masarap talaga yung barbecue. Saka ang lambot siya. Mayroon akong nakainan dati, guys, yung ano, yung doon dati sa may Elga. Kung naalala ninyo na nag-vlog ako doon nung gabi. Masarap din siya pero hindi katulad dito kina Ninong na ito hindi ito kumu nasa content lang natin, eh sasabihin ko masarap, pero ako nagsasabi talaga sa inyo guys, napakasarap ng barbecue. Malambot. So ayun nga guys, dahil natanong ko kanina kung yung laman ay pinakuluan na. Kasi talagang naghihiwalay talaga siya agad mismo sa ano, sa kapwa laman niya kapag kinakagat mo siya. Saka malasa. Sarap. May kunting ano lang ako kwento sana sa inyo guys, ano.
Sa oras na to, napag-isipan sana namin guys na pumunta ng Bicol, uwi sana kami ng aking pamilya. Eh naalala ko lang, eh siyempre bagong kakatapos lang guys ng bagyo doon sa amin sa Bicol. Naalala ko, eh yung mga anak ko hindi sanay na walang kuryente. Eh nawalan yata ng kuryente doon sa amin sa Sorsogon kasi nga siyempre bahagi din yun na tinamaan din ng bagyo ng Kristine. So inisip ko na yung magiging sitwasyon namin doon kapag kami dumating na doon, eh walang kuryente. Siyempre yung mga anak ko eh sanay sa ano yon, sanay sa may kuryente. Kaya nga sabi ko, pinag-isipan ko ngayon kung itutuloy namin guys yung pag-uwi sana namin ngayon. Kapag hindi guys na nag-reply yung aking mga kamag-anakan doon na hindi ko sila makausap at di ko malaman na may kuryente doon, hindi kami uuwi mga katukad friends. Siyempre kailangan yung pag-uwi namin doon, eh, siyempre pagtulog namin kailangan merong meron na mga electric fan kasi alam mo naman na ang buhay natin sa gabi kapag may electric fan okay. So ayan guys, bali di ko alam kung ano yung mga gagawin namin ngayon. At ang iniisip na namin guys ay pumunta kami sa may Aurora. Aurora is papuntang norte. Gusto ko talaga na ma-refresh yung katawan ko kasi sobrang ng pagod namin ni Mrs. dito sa Banawe sa pagtatrabaho. Kailangan naman natin ng mga unwind naman mga katukad friends. Pero yun nga na iniisip namin yung gastusin na bagay sa mga 10,000 lang guys daw yung aming gagastusin doon sa Baler. Ayun, Baler nga pala, naalala ko mga katukad, Baler Aurora. So mga 10,000 po pwede na yon. At makakapaligo na tayo. Gustong-gusto ko kasi guys na maligo sa dagat. Gusto kong ipaligo yung katawan ko kasi ang pagkakaalam ko, katulad dati sumakit yung mga katawan ko rin dahil nga sa trabaho, bigat na trabaho. Eh gusto ko rin na makapaligo rin. Kaya sabi ko nga sa misis ko, uwi na lang kami sa Bicol. Pero parang wrong timing tayo guys kasi yun nga, kakatapos lang ng bagyo at meron pa raw darating na bagyo. So hindi ko alam kung matutuloy kami o hindi. Pero kung sa Aurora Baler naman, anytime na pwede naman yata na pumunta doon. Kagandahan sana ngayon mga katukad friends kasi walang pasok. Bali kulang-kulang 1 week. Sarap sana magbakasyon sa probinsya. At maglangoy-langoy lang sa dagat at mamasyal kung saan-saan para Bumalik yung lakas ng katawan. Eh, kayo mga anak ko nga na kailangan na rin na makapagpaano rin, makapagbakasyon din. So ayun guys, ano, hindi ko alam kung ano pa yung mga gagawin ko sa araw na to para meron kayong matutunan. Maliban lang doon sa kinuhaan ko na video na ano, na barbecue. Sa mga susunod yata guys na ano, na mga araw, sa ako lang masusundan tong aking video na to. Kasi alamin ko pa mga katukad friends kung ano yung magiging mapag-uusapan namin ni Mrs. at ng aking pamilya sa Bicol. So, yung nga pala ano guys, ano, yung aking boses, iba yung aking tunog kasi nga galing nga ako sa ano, galing nga ako sa ubot sipon. Nung nagtrabaho ako nung last day doon sa ano, sa may Pag-asa, eh pag-uwi ko guys, eh naulanan ako. Kahit na doon guys, doon sa may ano, sa may pinagtatrabahuan ko, inabutan din kami ng ulan. Kaya pagdating namin sa bahay, ayun, inabot tayo ng ubot sipon. So sa ngayon, nakaka-recover na ako guys. Yun nga, ang masabi ko lang, salamat sa Panginoong Diyos na patuloy na nagbibigay sa amin ng kagalingan. Kaya ngayon, nandito ako sa Banawe. Yun nga, na gusto ko rin talaga na magtrabaho na sa Banawe para kahit papaano naman sana patuloy na mayroong kitain at mayroong panggasto sa bahay. Pero yun nga, na kung ano yung gagawin namin, kung hindi man kami matuloy sa pag-uwi namin, maaari sa susunod na lang na taon basta mayroong pagkakataon o medyo mahaba-habang bakasyon, like December, itong Pasko, maaaring umuwi na lang kami. Pero as of now na hindi pa talaga kakayanin kung sadya naman talaga guys na wala tayong kuryente. So napaka-importante sa amin na pag umuwi kami meron kaming ganun kasi siyempre alam mo naman, kapag pagod ang tao, eh kailangan din na makapagpahinga at ay siyempre may electric fan din. So ayun guys, hanggang dito na lang, saka na lang ako magbibigay ng iba pang mga ano, mga ibang videos sa mga darating pang mga araw kasi hindi ko ito i-upload mga katukad na ganito lang yung ating video. At siyempre guys, makikita ko sa inyo yung mga iba, ayan pa, yung mga ibang mga niluluto. At kung magtatanong kayo mga katukad, nakita ko mga katukad press ano, inadobo na pala yung ano, yung barbecue dito kina Ninang. Nakita ko kasi ano na, kaya pala siya malasa. So ayan. At nilalagyan siya ng mantika guys. Ayan.
May mga ano, ayan na. Okay lang. May balat ng ano, balat ng ulo, hotdog, tapos yung leeg ng manok. Saka bukod nga pala dun mga katukad friends sa ano, sa barbecue na sinabi ko sa inyo na yung mga ipinapakita ko dito sa ano, sa tinitinda ni Ninang, may mga iba-iba na merienda sa iba't ibang araw. Yan. Hindi lang pare-parehas ang minimerienda dito. Mayroong pansit, mayroong miswa, mayroong kung ano-ano. Kung di lang namin alam kung ano yung mga nachitsimpuan namin dito sa ano, sa merindahan na to. Pero pag guys, pag ano, no, lalo na sa mga Banaue Boys na ano, na medyo malayo ng kunti dito. Kung gusto niyo talaga ng masarap na barbecue, may mga merienda pa na gusto ninyo, punta lang kayo dito kina ano, kina Ninang, masarap dito. Masarap pinakita ko sa inyo mga katukad friends yung ano, yung cold line. Ayan, sa may gilid lang siya guys. Eto mapapanood mo to, Christian, mamayang gabi. Kung mag-subscribe mo ako. Ayaw mo kasing mag ano eh. Ayaw mo kasing mag-shoutout sa pamilya mo eh. Naiya ka? Naiya raw siya guys. <laughs> Pero naalala ko guys, ano, nung nakaraang ano, mga ilang buwan na nakalipas, mayroon akong na i-vlog na ano, na Bisaya. Talagang game na game siya eh. Talagang pagdating doon sa family niya, talagang nag-shoutout talaga siya eh. Nakakatuwa naman. Bagay, iba-iba talaga yung ano, yung pag-uugali ng tao. Sarap po guys. Oh. Kaso nga lamang si Katukad Friends, hindi po pwedeng kumain ng maraming ano, barbecue. Kasi ano tayo eh, may cholesterol tayo.
Oh! Dito guys, nakikita ko na ano, unti lang yung ano, kunti lang yung baga para manuot yung pagkaluto mismo sa ano, sa mga barbecue na to. Naalala ko kasi mga katukad friends sa iba na nagluluto ng barbecue, makikita mo yung mga apoy talagang akala mo sumisilab pa eh. Kaya pag naluto na, nangangamoy usok. Dito nakikita ninyo guys, oh, simpleng-simple lang. Kunti lang yung baga niya guys. Talagang ay maluluto siya hanggang kaloob-looban. Tapos lalagyan ng sauce guys eh. Mga anong oras kayo, Christian, natapos?
Mga 4.
Alas 4. Oh, ayan, alas 4 daw guys na tapos ang pagluluto niya. Anong pangalan ng mama mo? Elvira? So shout out kay Ma'am Elvira na nanay ni Christian na taga Dumaguete. Ayan guys, kapag napanood ninyo ito, shout out po kay Ma'am Elvira ng Dumaguete. Maging ng kanyang pamilya dyan sa may Dumaguete. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, ayan si Christian. Ayan oh. Ilan taon ka na, Christian? Sa 17. Hindi ka na nag-aaral? Tapos na. Dito sa ano, sa Manila, hindi ka nag-aaral dito? Paaralin ka doon ni Ninang.
Doon lang sa probinsya.
Hindi ka paaralin dito? Bakit, may posibilidad ka bang umuwi?
Opo.
Ah, uwi ka rin. Isang taon bago ka umuwi.
Malapit na December.
Ah, sa December ka rin uuwi, babalik ka pa. Alam ni Ninang. Alam nila.
Opo.
Ah, so sipagan mo lang para may ano ka, may baon. <laughs> Ay nako mga katukad friends, pag ang mga kababayan talaga natin ng mga probinsyano, talaga nga na pag napupunta sa Maynila, kapag ang estado lang ng buhay ay ganun-ganon lang, hindi talaga tumatagal sa Maynila. Pero may dahilan naman guys na umuwi si Christian kasi mag-aaral pa raw. Kaya kumbaga sa lagi sinasabi ng mga matatanda, aral daw ng aral daw ang mga bata ngayon dapat para maging maayos ang buhay. Kahit sa probinsya, mayroon naman pag-aaral na maayos eh. So talaga pinapaulanan tayo guys ng usok dito. <clears throat>
Few moments later.
Namiss ko guys yung dati kong tinitirhan. So nandito ako ngayon sa may Cardis. Eh, kasi siyempre alam naman niyo guys na nandun ako sa Hunters ngayon, doon ako nalipat. Pero iba talaga yung pakiramdam ko guys kapag nandito ako sa may dati kong tinirhan sa may Cardis. So bali parang malayang malaya ako dito na nakaupo sa labas. Kasi dito sa lugar namin dati sa may Cardis, pag bumaba lang ako ng bahay, nandito na, nasa kalsada na. Kumpara doon sa ano, sa lugar guys ng ano, ng Hunters na nalipatan namin. Grabe. Bago ako makarating guys sa may kalsada, napakalayo pa talaga ng dinadaanan ko. Nakita man ninyo guys kapag palabas na ako, napakahaba ng iskinita guys bago tayo makarating sa ano, sa Araneta. So dito pag gusto ko dati na ano, na pag nanonood ako ng basketball katulad nga sa pagkataong ito, nababa lang ako dyan sa may bahay namin. Ayun na, makikita ko na yung basketball court dito. Eh, minsan lang naman kasi na ako nakakapunta dito once na yung aking misis ay may trabaho dito malapit sa Cardis. At siyempre, natuloy na ako dito mga katukad friends kasi may napapanooran ako dito. At siyempre masaya rin ako guys kasi nga nakikita ko yung mga kamag-anakan ko rin dito. Nakakatawa kasi yung mga maliliit ngayon eh, nakikita ko na nagsisipag-basketballan na. Ganito lang dito guys sa ano, sa Cardis. Kapag sumapit na yung hapon, alas 4, nasimula sila guys ang alas 3. Ayan, alas 4 na, naglalaro na sila guys.
Nakakalibang dito kasi, mga katukad friends. Kumpara doon sa Hunters na tinitirahan ko. Dito pag lumabas ka ng bahay, may marami ka na makikita ng mga sasakyan. Oh, tubig. Yun. Hanggang dito lang guys ang video na to. Maraming maraming salamat. God bless you all. Bye-bye and peace.